Yan guys, nandito tayo sa ano, sa tindahan ng ano, ng mangga. At bumibili tayo. Titikman natin yung lutong, ay, luto, ay, binalatang mangga pala guys. Yan. Ayun oh, binabalatan na oh. Alright. Sarap niyan, ating titikman. So, abang-abang lang kayo guys. Yun oh, binabalatan na. Masarap ba yung alamang nyo?
Opo.
Bulaklak pa lang yung ano sa amin, pero maraming mangga sa amin. Hindi pa namumunga.
Opo.
Ate, galingan mo mamaya, ha? Ikaw ang teacher ko mamaya.
Hindi pa naman yan mamaya. Bukas pa yan.
Ano ba sa inyo? Mutya. Mutya. Ayan, lalaban daw ng mutya. <laughs> Tinalikuran ako, yun oh. Yan, balatan na yung ano. Oh. So, ating titikman. Alright. Lalagyan natin ng alamang. Ayan na, nabuo na. Mangasim kayo hanggat gusto nyo. <laughs> Ayan, mga viewers. Sa mga silent at solid supporter ko dyan, oh. Ayan na, nilagyan na ng alamang, guys. Alright. Tapos. Ay, teka lang. Ayan, binayad ko na, oh. Ayan. Okay. So, abang lang, guys. Stick. Okay, thank you. Ano pangalan mo? Lorraine.
Nicole.
Hi ka muna dyan.
Hi.
Ah, nahiya siya dyan. So guys, ito, nakabili na tayo. Kakainin natin to sa bahay. Ayan, let's go.